Sa gitna ng lumalalang korupsyon sa pamahalaan, muling umuugong ang tanong: handa na ba ang bayan para sa People Power three? Sa bawat pondo ng bayan na nawawala, sa bawat proyektong hindi natatapos, at sa bawat pangakong napapako, unti-unting napupuno ang galit ng taumbayan. Mula kalsada hanggang social media, ramdam ang hinaing at sigaw para sa pagbabago. Marami ang nagsasabing tila wala nang natitira sa gobyernong ito kundi kapangyarihan at sariling interes. Ang mga opisyal na dapat maglingkod, sila pang unang nangungurakot. At sa harap ng matinding kahirapan, lumalakas ang bulong na baka panahon na ulit para sa isang pagkilos ng sambayanan. Ngunit ang tanong, ang People Power ba'y sagot sa sugat ng bayan o baka ito'y simula ng panibagong labanan para sa kinabukasan? Kung magpapatuloy ang katiwalian, baka muling bumalik ang milyon-milyong Pilipino sa kalsada, dala ang iisang sigaw, tama na, sobra na, palitan na.